Mahiwagang Kuwento.
Noong unang panahon, sa gitna ng isang payapa at maaraw na kagubatan, may nakatayong isang mataas at napakagandang puno. Siya ang pinakamatayog sa lahat. May matatag na ugat, malapad na katawan, at mga dahong kumikislap na parang mga hiyas tuwing tinatamaan ng sikat ng araw.
Labis na ipinagmamalaki ng puno ang kanyang kagandahan.
Araw-araw, tinitingnan niya ang mga halaman at maliliit na punong nakapaligid sa kanya at sinasabi,
Tingnan ninyo ako! Ako ang pinakadakilang puno sa kagubatang ito. Ang aking mga sanga ay sumasayad sa ulap, samantalang kayo ay nananatiling maliliit at mahihina.
Tahimik lamang ang mga damo, mga bulaklak at maging ang mga batang puno. Sanay na sila sa pagyayabang ng matayog na puno. Ngunit isang araw, may isang banayad na kawayan na tumubo malapit sa kanya at marahang nagsabi,
Totoo, mataas at maganda ka nga. Ngunit bawat halaman dito ay may kanya-kanyang layunin.
Lahat tayo ay mahalaga sa ating sariling paraan.
Layunin, ikaw, payat at mahina ka, sa hangin ay madali kang yumuko.
Dapat kang matuto sa akin. Malakas ako at hindi kailanman gumagalaw.
Ngumiti lamang ang kawayan at mahinahong tugon, darating ang araw na maintindihan mo. Lumipas ang panahon, nagbago ang mga panahon at patuloy na lumago ang punong mayabang. Sa kanyang mga sanga, nakatayo ang pugad ang mga ibon. Sa kanyang lilim, naglalaro ang mga unggoy at nagpapahinga ang mga naglalakbay. Lalong lumaki ang kayabangan ng puno.
Lahat sila ay umaasa sa akin. Kung wala ako, wala ring saysay ang kagubatang ito.
Ngunit dahil sa kanyang pagmamataas, nakalimutan niyang pasalamatan ang ulan na nagbibigay buhay sa kanyang mga ugat, ang lupang kumakapit sa kanya at ang araw na nagbibigay ng liwanag. Hindi na niya kinakausap ng maganda ang kanyang mga kapitbahay.
Ang mga bulaklak sa ilalim niya ay hindi na niya pinapansin at maging ang mga palumpong at kawayan sa paligid niya ay binalewala niya. Sa isip ng punong mayabang, siya ang hari ng kagubatan. Isang hapon, biglang nagbago ang kalangitan. Dumilim ito at unti-unting lumakas ang hangin na dumadaloy sa mga dahon. Naramdaman ng mga hayop ang pagbabago at nagsimulang magtago. Darating ang bagyo, mahinahong sabi ng kawayan. Ngunit tumawa lang ang punong mayabang.
Hayaan mong dumating! Ako ay malakas! Kailanman ay hindi ako yuyuko sa hangin gaya mo!
Minsan, ang pagyuko ay hindi kahinaan. Ito ay karunungan.
Maya-maya, umalulong ang kulog at kumislap ang mga kidlat sa langit. Malakas ang hangin at bumuhos ang ulan ng napakatindi. Nilipad ng hangin ang mga dahon at tinatangay ang mga sanga. Ngunit ang punong mayabang ay nanatiling matigas. Ayaw yumuko. Hindi ako babagsak, sigaw niya. Ngunit lalo pang lumakas ang hangin. Nagsimulang mabali ang kanyang mga sanga at dahan-dahang kumakalas ang kanyang mga ugat sa lupa. Samantala, ang kawayan ay marahang yumuyuko, dumudulas kasama ng bugso ng hangin at muling tumatayo kapag ito'y humihina.
Kapit lang, kaibigan!
Ngunit dahil sa labis na kayabangan, patuloy na lumaban ang puno hanggang sa dumating ang isang malakas na bugso ng hangin na tuluyang bumunot sa kanya mula sa lupa. Sa isang malakas na dagundong, bumagsak ang punong mayabang at nalansag ang kanyang mga sanga. Magdamag na nagnangalit ang bagyo, ngunit nang sumikat ang araw kinabukasan, muling tumahimik ang kagubatan. Lumabas ang araw at sumilay ang ginintuang liwanag sa mga dahon. Muling umawit ang mga ibon at ang kawayan ay nakatindig pa rin, walang gasgas, payapa at matatag. Sa tabi nito nakahandusay ang dating marilag na puno, wasak at sugatan. Malungkot itong tiningnan ng kawayan at marahang nagsabi, "Sana'y nakinig ka. Akala mo ang pagyuko ay kahinaan, ngunit iyon ang nagligtas sa akin." Mahinang tumugon ang punong mayabang, "Nagkamali ako, ngayon ko lang naunawaan. Ang tunay na lakas ay ang pagkilala kung kailan dapat yumuko. Ang kayabangan ang bumulag sa akin."
Dahan-dahang tumango ang kawayan. Tama ka, kaibigan. Tayong lahat ay bahagi ng kagubatan, malakas man o mahina, matangkad man o mababa. Lahat ay may gampaning mahalaga. Walang sinuman ang higit sa iba. Mula noon, hindi nakalimutan ng kagubatan ang kwento ng mayabang na puno. Ibinubulong ito ng mga batang puno sa isa't isa upang maging paalala. Natutunan nila na ang kayabangan ay maaaring magpabagsak kahit sa pinakamataas, samantalang ang kababaang loob ang nagbibigay ng tunay na lakas upang makayanan ang pinakamalalakas na unos. Patuloy na namuhay ang kawayan sa katahimikan. Hindi nagmamayabang, hindi nagmamalaki, kundi laging nagpapasalamat sa araw, ulan, hangin na nagturo ng isang mahalagang aral na ang lakas na walang kababaan ang loob ay marupok. Ngunit ang kababaang loob ay nagbibigay ng tatag kahit sa pinakamaliit. At mula noon, muling namuhay ng payapa ang kagubatan. Ang bawat puno, bulaklak at dahon ay lumago ng magkasama. Nagpapasalamat sa balanse ng kalikasan. Ang punong mayabang, bagaman hindi na nakatindig, ay naging bahagi ng lupa. Nagbibigay buhay sa mga bagong halaman. Sa huli, naging bahagi pa rin siya ng kagubatang minsan niyang minamaliit. At mula sa kanyang kwento, natutunan ng lahat na ang tunay na kadakilaan ay hindi nasusukat sa taas o lakas, kundi sa kababaang loob, kabutihan at paggalang sa lahat ng nilalang. Kung nagustuhan mo itong kwento, ay huwag kalimutan mag-subscribe.